Hindi pwede yung pa-TikTok dance mo. Mas malandi.
Pag natikman ka raw niya, di niya na raw sisingilin.
Kamusta mga kaibigan, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan, paki like and share naman ng ating video, maraming salamat. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa masarap na chicks na si Pinky. Siya ay taga-probinsya at nagtungo sa Maynila upang maghanap ng trabaho at para mahanap din ang kanyang ina. Bata pa lang sila noong iwan sila ng kanilang ina at tanging ang ama na lang nila ang nag-alaga sa kanila. Namasukan siya sa isang resto bar bilang isang waitress at ininterview siya ng manager na si Mirna, subalit kinakabahan ito dahil first time niya pa lang sa Maynila. Habang tinatanong ni Mirna ang dalaga, isang mahilig na lalaki na si Ador ang pinagmamasdan si Pinky na tila may pagnanasa siya dito. Matapos noon ay sinabi ni Mirna na tanggap na ito at pwede na siyang mag-umpisa bukas. Kinabukasan tinuruan ni Mirna si Pinky na magsayaw, subalit nagalit ito dahil masyado daw mahinhin ang dalaga sa kanyang mga galaw. Sinabi ni Mirna na dapat daw ay mas malandi ang kanyang mga galawan at dapat daw ay palaban ang katawan nito kung gusto daw nitong kumita ng malaki. Dahil doon ay napaisip ang dalaga sa mga sinabi sa kanya ni Mirna. Isang gabi matapos magsayaw si Pinky, sinabi sa kanya ni Mirna na nagustuhan siya ng isa nilang customer at nais niya itong makausap. Pagdating niya sa lalaki, agad siya nitong sinunggaban yung inakala niya na mag-uusap lang sila, subalit nauwi sila sa matinding bakbakan. Matapos ang kanilang matinding sibakan, dumating si Mirna at binigyan niya ito ng tip dahil masyado daw itong mahusay sa kanyang trabaho. Nagpasalamat naman ang dalaga sa kabaitan ni Mirna at tinawag niya itong ate, subalit sinabi ni Mirna na mamasa na lang ang itawag nito sa kanya dahil iyon daw ang tawag sa kanya ng kanyang mga alaga. Kinabukasan dumating si Pinky na may dalang siomay at natuwa naman si Mirna dahil paborito daw niya iyon. Habang tumatagal nagiging maganda na ang ugnayan ng dalawa at itinuring ni Pinky si Mirna na parang tunay nitong ina. Subalit ang hindi alam ng dalawa na nagseselos pala si Berna kay Pinky dahil napunta na lahat ng atensyon ni Mirna sa dalaga. Sa sumunod na araw habang namimili sila sa palengke, lihim naman nakatitig si Ador sa masarap na dalaga. Dito natin malalaman na jowa pala ni Mirna ang mahilig na si Ador. Maya-maya ay tinanong ni Pinky si Mirna kung pwede daw ba itong umabsent bukas dahil kailangan daw nitong humanap ng bagong apartment. Dahil doon ay naisip ni Mirna na sa apartment niya na lang patuloyin ang dalaga at sinama niya ito doon. Isang araw habang naghahanda ng almusal si Pinky, nagpaalam sa kanya si Mirna at sinabi nito na magbabayad lang siya ng kuryente at sabay na daw silang pumasok ni Ador sa resto. Nang matapos maligo ni Pinky, dumating si Ador at ibinigay nito ang regalo niyang underwear sa dalaga at sinabi niya na isukat niya daw ito. Matapos maisuot ng dalaga ang underwear, nag-init ang manyakol na si Ador at pinilit niya si Pinky na makipagsibakan sa kanya. Nang matapos ang kanilang ligaya, kinuha na ni Ador ng larawan ang dalaga habang wala itong saplot. Kinabukasan habang nagluluto si Pinky, sinubukan na naman siyang landiin ng manyakol na si Ador, subalit tumanggi ito at dumating si Mirna para kumain.
Nang hapon na iyon, lumapit si Ador sa dalaga at pinakita nito ang hubad niyang larawan. Nagalit si Pinky at sinabi niya kay Ador na burahin niya ito, subalit sinabi ng mahilig na lalaki na buburahin niya lang iyon kung tutulungan siya nito sa kanyang problema. Ipinaliwanag ni Ador sa dalaga na meron daw itong malaking utang sa kanyang tropa subalit wala daw itong pangbayad kaya hiniling daw ng tropa niya na tikman na lang si Pinky at hindi na daw siya nito sisingilin sa kanyang utang. Dahil wala naman pagpipilian ang dalaga at nagbanta ito sa kanya, wala na itong nagawa at pumayag na lang siya sa nais mangyari ng mahilig na si Ador. Pagdating ng lalaki sa kanilang apartment, masaya itong umakyat sa taas at doon ay nakita niya ang masarap na dalaga na nakahanda na para sa kanilang bakbakan. Bago sila magsimula, kinuha muna ni Pinky ang cellphone ni Ador at agad niyang binura ang kanyang hubad na larawan. Nang makaalis na si Ador, agad na nagsimula ang dalawa sa kanilang matinding bakbakan. Kinagabihan pag-uwi ni Mirna, inabutan niyang tumatagay si Ador. Sinubukan umiskor ng mahilig na lalaki subalit tumanggi si Mirna dahil pagod daw ito sa trabaho. Dahil doon ay nagalit si Ador at sinampal niya si Mirna kaya umiiyak itong nagpunta sa kanilang kwarto. Nang gabing iyon, habang masarap na natutulog si Mirna, bigla itong nagising at nakita niya na wala si Ador sa kanyang tabi. Lumabas ito sa kanyang kwarto at nakarinig ito ng kakaibang ingay mula sa kwarto ni Pinky. Pagbukas niya sa pinto, bumulaga sa kanya ang dalawa habang gumagawa sila ng milagro. Galit na galit ito at pinalayas niya sa kanilang apartment ang manyakol na lalaki habang si Pinky naman ay sinabi nito na pinilit lang siya ni Ador. Nagtalo ng matindi ang dalawa at dito na sinabi ni Pinky na wala itong kwentang ina dahil noong namatay daw ang kanyang ama, walang isang ina ang nag-alaga daw sa kanya. Pagkatapos ay pinakita nito ang kanilang larawan. Nang makita ni Mirna ang larawan, dito niya napagtanto na anak niya si Pinky at ipinaliwanag niya sa dalaga ang dahilan kung bakit niya ito iniwan sa kanyang ama. Sinabi ni Mirna na dahil sa hirap ng kanilang buhay sa probinsya, nagpa siya itong magpunta sa Maynila upang magtrabaho subalit nabaon ito sa utang kaya hindi na ito nakabalik sa kanila. Humingi ng kapatawaran si Mirna sa kanyang anak at ang dalawa ay nagyakapan habang umiiyak. Matapos noon nagpa siya ang mag-ina na umuwi sa kanilang probinsya at talikuran ang kanilang madilim na nakaraan at humarap sa panibagong pagsubok sa kanilang buhay ng magkasama. Dito na po nagtatapos ang ating magandang pelikula. Kung nabitin ka sa ating video, mag-subscribe ka na sa aking channel para updated ka sa mga susunod ko pang mga magaganda na video na parating. Paki-like and share na rin ang ating video para dumami pa tayong mga sibakalero. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Hanggang sa muli. Paalam.